Kung patay na ang inyong mga magulang, kayo mga apo, no, ay may karapatan na mag-inherit, no, o humalili sa parte ng mana ng inyong magulang na anak ng inyong lolo at lola. At tungkol naman sa koprasa na yan, ay dapat equal sharing yung mga anak ng inyong lolo at lola kasama na ang magulang ninyo. Kaya hindi maaari na basta na lang pinagkaitan kayo, no, o magulang ninyo kung wala na sila, kayo ng parte ng ang mana uh, ninyo na, ng magulang ninyo na dapat mapunta sa inyo by right of representation. Kung ipagpatuloy ang pagkakait ng mana, no, at makuha ninyo ang parte ng mana ng inyong magulang sa pamamagitan ng pagbigay sa inyo ng income doon sa kopra, ang sino man sa inyo ay maaaring mag-file ng petition sa korte for partition at saka accounting upang sa ganon mamanduhan po ang ang uh, co-owners o co-heirs, no, na nakinabang doon sa koprasan, no, na bigyan kayo ng kwenta at uh, o accounting at ibigay sa inyo ang nararapat from the time na pinagkaitan ang inyong magulang, no, ng kanilang parte doon sa koprasan. Okay? So makipag-ugnayan kayo sa D E, sa D A R, no, uh, for further assistance, at kung kinakailangan ay get in touch with your lawyer upang sa ganon uh, makakuha po kayo ng karagdagang uh, uh, legal assistance. Lamang na kayo pag may alam sa batas. Pag hindi pa kayo mag-subscribe, pakiclick po ang subscribe, share, and like buttons po natin and notification bell para may update po ay kasama po kayo kaagad na ma-notify. Okay? Lamang na kayo. Again, pag may alam sa batas. Maraming salamat.